Mga sir and ma'am, good afternoon. Lalong-lalo na kay Sir uh, Jess Yap, Sir Jerome Trinidad, tsaka Sir Rap Arreglo, and then Sir Nino and Ma'am Grace Roque, and Ma'am Lorna Cruzado, and Miss Jasmine Baoyon, sa mga nagbibigay ng mga damit noon at ngayon, kay Sir Nino Roque at Ma'am Grace Roque. So, yun noon, hindi natin na i-video kasi nga binigay natin doon sa uh, Pasig City Jail. Pero hindi tinanggap. Ang nagtanggap yung mga malapit doon na residente at yung uh, nag-ipon din ng mga damit para sa mga nasunugan doon sa Pasig. So ito, damit pambata, bibigay natin to bukas para sa mga bata. Thank you. Thank you sa inyong blessings at share the uh, sharing ng blessings. Thank you, thank you, thank you talaga. Sana marami po magbigay ng mga damit para ipamigay din natin sa mga kapwa nating Pilipino na kapos sa buhay. Salamat, salamat, and God bless us all.